Hello guys, itong aking alagang pusa. Oh, oh nag-aantay ng pagkain. Yung mukha niya, oh. <laughs> Ah, oh, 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 tingnan niyo. Oh, bakit? <laughs> Bakit? <laughs> Bakit? Nagugutom ka na? <laughs> Ganyan yan guys. Pag tinitingnan siya. Ayan, oh, namumroblema na. Nagugutom na yan. Gugutom na yan. Di mapakali. Bakit po? Bakit? Gugutom ka na? Ah? Gugutom ka na? Guys, tingnan nyo. <laughs> Gugutom ka na? Ah, sarap asarin. Ang sarap-sarap asarin ng batang gutom. Hi ka nga, hi, hi. Ang sarap-sarap asarin ng batang gutom. <laughs> Ang sarap-sarap asarin ng batang gutom. <laughs> Babe lang siya. Bakit? Ha? Bakit po? <laughs> Guys, yung alagang pusa mo, oh. Yung kunyari, bisibisihan ako, tapos ako yung tinitingnan. Ayan, nag-aantay lang na tingnan ko siya. Nagmamasahe. Nagmamasahe, ayan, nagpapapansin. <laughs> Bakit? Ah, bakit? Huwag yan. <laughs> Ganyan siya. Pag titingnan, aakyat-akyat na yan. Ay, gutom na yan. Gutom na yan. <laughs> Laki ng mata. Mm-hmm. Mm-hmm. Gutom na ikaw. Mm-hmm. Naman naman baby na to. <laughs> Gutom na ikaw? Hmm? Mm. <laughs> Mm. Ayan, that's all for today's video mga palalabs. Thank you so much for watching. Ayan po, nagmamakaawa na ang aking alaga. <laughs> Thank you so much for watching and have a nice day everyone. Bye!